Alam nyo ba guys na makikita sa Benguet ang isa sa pinakamalaking takore? 10 na kataong ganito bago mo malibot yung isang takore. Sa baba nga pala ng pupuntahan natin ay makikita mo din yung isang tourist spot dito. Ang tawag dito ay Bacon Hill. Nag-offer din sila dito guys ng camping. Hindi ko lang alam kung magkano. Hindi na nga kami pumasok doon at pumunta na kami dito sa talagang destination natin para makita tong napakalaking takore na to. At ito ay makikita dito sa Polix Farm guys. Dito yan sa Tublay. Sa mga coffee lover din pala na tulad ko guys, mae-enjoy nyo talaga yung kape nyo dito guys kasi ang ganda ng view. Makakakita din kayo dito guys ng Sea of Clouds, lalo na guys pagkatapos ng ulan. Pwede din pala kayong magpicture dito kasama ang mga bata kasi may mga statues sila dito. Pwede din yung mga may jowa, pwede din yung walang jowa kasi meron namang isang heart dito. Isa ito sa pinakamagandang place na pwedeng mag-relax kasi walang masyadong tao, napakatahimik, at ang ganda ng paligid. Fresh air pa. Kaya kung pagod na kayo, pwede kayong pumunta dito, magmuni-muni, at mag-recharge.